Good afternoon po sa inyo lahat. Welcome po dito sa aking YouTube channel. Ako po si Tutor Gemms. Welcome po kayo dito sa aking maliit na munting channel. Ayan, so sa mga subscriber ko po at sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo. At maraming salamat po pala sa mga viewers ko po na patuloy na nanonood ng Tutor Gemms. At sana po na nakakatulong po ako sa mga, especially sa mga nagtututor. Ayan. So, today's vlog, nais ko pong i-share sa inyo ang isa ko pong technique na ginagawa kung paano ko na-observe ang bata kung marunong na nga siyang magsulat. Ayan. So, kung napanood nyo po yung last week na vlog, ayan. So, meron po ako dong pinaliwanag or pinakita na mga video na kung saan, kung paano ang bata is matututong magsulat. Yan. So, meron po kasing nag-comment sa aking vlog na first time niya lang mag-tutor. So, ang question niya, paano ang bata kung hindi pa marunong magsulat? Ayan. So, ngayon naman, paano naman ngayon ang bata kung marunong nang magsulat? So, paano natin to ma-observe sa bata bilang tutor? So, based on my experience, ganito po yung aking ginagawa na observation sa bata. Pero bago po yon, so kailangan i-observe natin ng bata kung marunong na nga ba siyang maghawak ng pencil. Ayan. So, marunong na ba siyang maghawak ng pencil? Okay, yung position ng paghawak niya dapat tama. So, i-observe natin yon. So, kapag na-observe natin na tama yung pag-handle niya, no? Yung paghawak niya sa pencil. So, next naman, proceed tayo sa next observation natin sa bata. Okay, ako po kasi ang ginagawa ko para ma-observe ko nga na ang bata is natututo na siyang magsulat. Ayan. So, naglalagay po ako ng dots. Ayan, dito sa mga line. Ayan. So, naglalagay po muna ako dito ng dots. Ayan, katulad po nito. Ipapantay ko lang po. Ayan, naglalagay po ako ng mga dots. Siguro po mga 4 na dots, pwede na po iyon. Para ma-observe nyo lang. Ayan, ma-observe lang natin kung ang bata is kaya niya ng magsulat. Ayan. So, kung kaya niya nang magsulat ng straight line. Let's say, no? So, hindi na tayo gagamit ng tracing ngayon. So, nung last week po na vlog ko, so, yun po ang una is tracing. No? Sa mga batang di pa marunong magsulat, sa mga nagtututor, unahin natin ang tracing. So, kung marunong na siyang mag-trace, ayan. So, paano natin ma-observe ngayon ng bata? So, ako po, gumagamit po ako ng mga dots. Ayan. So, and then, so kung marunong na siya mag-handle ng pencil niya, and then siya na yung gagawa ng straight line. So, pinapagawa ko sa kanya yung straight line sa bata. No? Pinupuno yung, nilalagyan ko ang paper ng mga dots. No? Let's say, for example, ito po yung paper. So, siya ang maglalagay nito. Ayan. So, hayaan lang po natin ang bata na siya mismo, na siya ang magsusulat ng straight line. So, kahit sa umpisa kasi is paling, ayan. So, hindi pa talaga totally straight line yung isusulat niya. Pero at least, ayan, na kaya niya nang hawakan mag-isa ang kanyang pencil. No? At at the same time, nakakagawa na rin siya ng straight line. Ayan. So, pag na-observe na natin ang bata sa paglalagay natin sa pamamagitan ng paglalagay ng dot sa paper, ayan. So, meron na tayong nakikita sa kanya na improvement. Ayan. So, ngayon, kung kaya niya nang magsulat ng straight line, so meron naman tayong next na ipagagawa sa kanya. So, kung natatandaan ninyo, yung curve line, pwede nyo nang ipagawa yun sa kanya, ang curve line. No? So, pwede rin naman, unahin nyo muna yung slant line, no? Slanting line. Ayan. So, gagawa lang po ako dito. So, pwede naman po yun. Okay. So, next naman po natin ay paggawa ng slant. No? Yung slant, i-observe din natin kung kaya niya ng mag-slant. No? Gumawa ng slanting line. Okay, slant. Okay, gawa tayo ng slant. So, i-observe din natin yan sa paggawa ng slant. No? So, ganun din, maglalagay pa rin tayo ng dots. Ayan.
Ayan, dots pa din yung gagawin natin. Okay. Tingnan natin kung kaya niya nang gumawa ng slant line, yung pahilis. No? Pwede kang gumawa ng apat. Ayan. 1, 2, 3, 4. So, tingnan mo ngayon kung obserbahan mo kung kaya niya nang gumawa ng slant line. Ayan. Kung nakakagawa na siya ng slant. Ayan, ng slant line. No? I-observe mo ito sa kanya. Okay. So kung na-observe mo na na nagagawa niya na ito, nagagawa niya straight line, slant lines, no, yung mga slant lines, nagagawa niya na, then you can proceed sa paggawa naman ng letter A. Ayan. So, ganun din, maglalagay tayo ng, erase ko lang po ito. So, maglalagay din po tayo ng, let's say for example, maglalagay po tayo ng tatlong period or ng dots. Ayan. Maglalagay po tayo ng dots. No? Ito po yung ginawa ko kanina. Lalagyan na lang po natin ito ng dots. Ayan. Lalagyan na lang po natin to. So, i-observe natin. Wait lang po. Ayan. So, i-observe po natin siya kung kaya niya nang gawin ang letter A. So, gagawa rin po tayo, no? Ayan. I-observe natin kung alam niya nang gawin ang letter A. Ayan. No? So, maglalagay ka rin ng tatlong dots dun sa paper niya. No? So, i-observe mo kung kaya niya nang gumawa ng letter A. So, gawa ka ng tatlo or apat, no? 4 na letter A yung gagawin niya. No? So, apat na dot, tatlong dots. Ayan, no? Para makagawa ng letter A. So, ito, observe mo to sa kanya. So, maglalagay ka ng mga dots sa paper. Okay, so para makagawa siya ng letter A. Ayan. Unti-unti, iaalis mo yung tracing sa bata. So, kung na-observe mo na na kaya niya nang mag-isa na gumawa ng straight line, ng slant line. So, unti-unti, pwede mong alisin sa kanya ang paggamit ng tracing. Ayan. So, you can proceed na dun sa mga dots na katulad nito. Ayan. Okay. So, next naman, kapag kaya niya na, kapag alam niya nang gawin ito, ayan, okay, pwede na tayong mag-proceed ngayon sa next letter natin. So, sa letter B, letter C, so, ang dots hindi pa rin mawawala. So, nandun pa din yung dots, no? So, yung dots kasi, ito yung nagsisilbing guide. Ayan. So, yung nagsisilbing guide natin sa Para ang bata is na-observe natin na kaya niyang gumawa. Let's say, gagawa siya ng letter B. Ayan. So, maglalagay ka pa din ng dots. Ayan. So, I think, apat na 4 copies na i-rewrite niya ang letter B. No? So, ayan, i-observe mo. So, dapat sasabihin mo sa kanya na kapag magsusulat, gagawa ng letter B, titingnan mo dapat yung blue to blue. So, palagi mo i-remind sa kanya, hindi pwedeng lumagpas sa line. Blue to blue. Ayan, sasabihin mo sa kanya, oh, kailangan blue to blue. Ayan, so kailangan isusulat mo ang letter B ng blue to blue. Ayan, so ipapasulat natin ng tama, no, sa line. Katulad nito. Ayan. So, kapag na-observe mo na ang bata na isusulat niya na ang mga letters sa alphabet, ayan. So, you can proceed na ngayon sa pagsulat niya ng name. Ayan. So, kung napanood niyo yung aking vlog nung mga nakaraan, ayan. So, itatrace muna natin yung name nila. So, for the meantime, tracing muna ng name nila. I-trace natin ang name nila. Tutulungan natin sila, i-assist natin. Ayan, ang bata sa pagsulat, sa pagtitrace ng name nila. Okay. So, kung matrace na nila yung name nila, kailangan yung pagtitrace sa name nila, hindi ito mawawala. Every time na magtututor ka, ang name nila sa paper dapat nakasulat pa din. Ayan. So, kung marunong na siyang magsulat, ayan, na-observe mo naman na nakakasulat na siya ng mga letter A, letter B, letter C. Okay? Now, yun namang name niya, ipapasulat mo rin to sa kanya, unti-unti. Ayan, ituturo mo din to sa kanya para yung name niya, matatandaan niya. Ayan. So, ngayon, after nito, ayan, nakagawa na siya ng letter B. Let's say, nakagawa na siya ng letter B. So, based on your observation, okay? So, you can proceed na sa pagsulat ng mga vowels o ng mga patinig. No? Yung A, E, I, O, U. Ayan. So, sandali lang po ha. Gagawa po ulit ako. Okay? So, ganun din. So, tuturuan natin ang mga tutis natin. So, wag natin hahayaan na hindi natin iga-guide sila. So, importante na iga-guide natin yung mga batang tutis natin, ano? Yan, yung mga batang tinututura natin. O, yung tinuturuan natin. Ayan. So, gagawa lang po si Tutor Gemms ng line. Okay.
Ayan. So, talagang kailangan kapag nagtututor tayo sa bata, tayo ay mapagpasensya. Ayan. Matyaga tayo dapat nagtututor sa mga bata. Okay. So, ngayon, based on your observation na kaya niya nang isulat ngayon ang mga letter, ayan, from the alphabet. Now, ngayon, kung di pa siya marunong magbasa, okay, unahin natin ang mga vowels, ang mga patinig. So, sa paper, isusulat mo to sa kanya. No, since na marunong naman na siyang magsulat, sa paper niya mismo, yan, sa paper niya mismo, ikaw magsusulat nito. Ayan. No, ikaw magsusulat nito sa paper niya. Ngayon, gagayahin na lang niya ito. Yan. Gagayahin niya ito. Yan. Itong mga patinig na ito. Ayan. So, after niya masulat ito sa paper niya, siyempre, ipapabasa mo sa kanya. Ayan. Sabihin mo sa kanya, o ano ang basa dito pagkatapos niyang isulat. O, let's say, halimbawa, Jerome, anong basa dito? So, shout out kay Jerome. Maraming salamat sa iyong comment. Thank you. At sa mami mo, Jerome, salamat sa pag-subscribe. Ayan. So, ipapabasa natin after na maipasulat natin sa bata ang patinig. Para madaling tandaan, para madali niyang tandaan. Ayan. Hanggang sa ang bata matuto na kilalanin ang mga patinig na A, E, I, O, U. Now, so kung alam niya na yan, alam niya na, okay, alam niya nang isulat ang A, E, I, O, U. So ako kasi ang ginagawa ko, sa paper, ayan. So sa paper, katulad nito, ayan, nandun yung pangalan niya. For example, ito yung name niya. Okay? So for example, ito yung name niya. Ngayon, isusulat niya ngayon. No? Ikaw mismo, ayan, katulad nito, ikaw mismo ang magsusulat. No? Ng A, E, I, O, U. Tapos, iga-guide mo, ayan, kung gusto mong lagyan mo pa rin sa kanya ng dot para maging sakto dun sa line. Yan, red to blue. Yan. So, iga-guide mo pa rin ang kanyang pagsulat. Pero, hindi mo nahahawakan yung kamay niya. Ayan. So, ito pupunuin mo ng dots, no? Para ma-practice. At every time na magtututor ka, palaging huwag mong iwawalang ituro ang mga patinig sa kanya. Hanggang sa later on, makukuha niya na, no? Mamememorize niya ito eh. Yung mga patinig, itong mga vowels. Yan, katulad nito. Yan. So, yan. So, pupunuin natin yung paper ng mga dots. Tapos, siya naman, susulat niya, pupunuin niya. No? Katulad nito.
Okay? So, papakita ko lang po sa inyo. Magpupuno tayo ng dots. Ayan, pupunuin natin. Ayan. Yung paper, no? Pupunuin po natin. Ayan. Ito, example lang po ito. Ayan, pupunuin po. Ganito po yung ginagawa ko. Ayan. So, pupunuin niya po ito. Kayo po mismo yung nagtututor, gagawa po nito. Sa paper niya po mismo na tinuturuan mo. Ayan. So, ito ay gagayahin niya yung A, E, I, O, U. Gagayahin niyang isulat. Kapag ang tuti mo ay marunong na magsulat. Ayan. So, pag na-observe mo na natatandaan niya na ang mga patinig na A, E, I, O, U, now you can proceed na dun sa ba, sa mga pantig na ba, be, bi, bo, bu. Ayan. So, ito pakita ko sa inyo. Katulad nito. Ayan. So, bago ko simulan ng bata sa pag-tutor, ayan, naka-ready na yung gagawin nila. So, next na po, ba, be, bi, bo, bu. Ayan, naka-ready po ito. Pansinin nyo po, meron pa ring mga dots. Ayan. So, di pa rin nawawala yung mga dots. Kasi, hindi naman agad-agad ang bata is matatandaan niya yung blue to blue, no? Red to blue. Ayan. So, kaya nilalagyan ko pa rin itong guide ng dots. Ayan. So, katulad po nito. Ayan. Pwede po ito na gawin ninyo sa mga first time lang po nagtututor online. So, pwede, nagtututor online, sorry. Sa mga nagtututor, ayan. Pwede rin naman po ito sa online, pwede nyo ito i-discuss sa mga bata. Ayan. Kung marunong na ang batang magsulat. Ayan. Okay, so, sa pag naman na face-to-face naman, ito po, pwede natin itong ituro sa mga bata. Ayan. So, ganito po kasi ako nagtututor sa mga bata. Ganito ko po inuumpisahan. Step by step po talaga. Dumadaan muna sa basic. Ayan. Ganon din naman sa base sa writing, sa basic sa reading. So, dadaan muna natin sila sa basic no? Sa mga basic reading. So, ngayon, hindi pa rin po nawawala sa akin ang abakada. Ayan. So, ito po talaga, nakatulong po ito sa mga batang tinututuran ko. Ayan. Sa mga tutis ko, ayan, ito po talaga, hindi po nawawala sa akin ang abakada. Ayan. So, sa mga first time lang po ako mapanood sa aking YouTube channel, pakiclick lang po ang subscribe at ang notification bell para every time na meron po akong bagong video ay ma-notify ko po kayo.
Ayan. So, sa mga first time lang pong mag-tutor, so sana nakatulong ako sa inyo. Ayan. So, panoorin nyo po ang aking mga vlogs. So, para makakuha po kayo ng mga idea, mga tips po sa mga first time na nag-tutor. And then, dun sa mga nag-tutor din online, pwede nyo rin pong panoorin yung mga nauna ko pong vlogs. Ayan. So, maraming maraming salamat po. Thank you po sa mga viewers at sa mga subscribers ko po. Sa mga hindi pa nagsusubscribe, subscribe na po kayo. And pakishare lang din po itong aking video para makatulong din po ako sa mga nagnanais na or nag-iisip kung ano ang dapat na i-tutor or paano natin i-start ang mga bata sa pag-tutor. Ayan. So, kung face-to-face o online, so i-share na lang po natin itong aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye! Ingat po tayo. Sabi nga po, dream and believe. Bye-bye!